Tuloy pa rin po ang bakbakan sa Basilan kung saan higit 20 miyembro na ng Abu Sayyaf ang napatay raw. Pero halatang napaghandaan daw ng mga bandido ang militar. Kaya isa ngayon sa tinitingnan kung may nag-leak nga ba ng impormasyon tungkol sa operasyon. Umaksyon, Jeff Caparas.
Kumakalat ang video na ito nakuha umano sa bakbakan sa Tipo-Tipo Basilan noong Sabado. Makikita rito ang pakipagbarilan ng mga sundalo. Maririnig din ang pagsigaw ng Allahu Akbar o salitang Islam na God is Great. Kinumpirma na ng AFP Western Mindanao Command ang video. Umaga raw nang magsimula ang engkwentro matapos paputokan ng Abu Sayyaf ang militar. Ayon sa mayor ng Tipo-Tipo, posibleng natunugan ng mga bandido ang operasyon ng militar nang palikasin ng mga residente.
Nagsilikas na yung mga sibilyan. So kasi nakikita ng mga tao, alam nila, sa balutan yung mga tao. Siyempre, alarm na yun sila. Sabi niya, eh, may paparating na military kasi nagsialisan yung mga tao. Nakasama naman, pero at the end, makuha yung target. Itong foreign na nagtuturo ng bomb expert yan.
Kahit ang ibang residente, naniniwalang napaghandaan ng Abu Sayyaf ang operasyon ng militar.
Atras siya, pinapiyang siya, sampai may sibilyanin, pinapili siya enjo. Yeah, nasa iyan.
Pero inaalam na rin kung may nag-leak na impormasyon ng operasyon.
Well, we will look into that. Hindi pa naman tapos yung operation. It's still ongoing. Too early to say na may leak o walang leak.
Hanggang ngayon, tuloy ang pag-atake ng militar sa kuta ng ASG. Sa huling tala, pumalo na sa 24 ang napatay na bandido. Sa panig naman ng gobyerno, bukod sa 18 nasawi, halos hindi na makilala.
Masakit. Kay doon na pa siya mga anak duha ka buok, gagmay pa. Pero amo na lang gikunkuan kay unsaon mao man nilang trabaho.
Dapat ang mga kuan, mga rebelde dili na pa daghanon ba kay sa tanto kung magdaghan ang mga rebelde, ang mga kuan ba kaning dapat sa mga tao nga mga kuan lang maapil man pod mga.
Inaalam pa ng AFP kung may kaugnayan sa ISIS ang mga napatay na terorista, gaya ng Moroccan na si Muhammad Katab at Ama Hapilon na anak ng lider ng Abu Sayyaf na si Isnilon Hapilon.
Ang pakay po nitong si Katab, bagamat hindi niyo po nakikita, ay kausapin lahat para mag-unify po sila at i-link po sila sa buong International Terrorist Network. Value po niya sa grupo na sinamahan niya ay magturo ng paggawa ng bomba.
Sabi ng isang eksperto, hindi malabong may mga miyembro ng ISIS na nakalaban ng mga sundalo.
ISIS Basilan is determined to expand. ISIS Basilan wants to fight and expand their territory and influence in the Sulu Archipelago and spread it to southern Mindanao and also to the Sabah region.
Pero sagot ng AFP,
There is no direct link, there is no proof that Isnilon Hapilon is being recognized by ISIS.
Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.